Tanggap tayo ng report, mga kabrigada, itong si Senador Bato dela Rosa nanindigan na malinis ang kanyang konsensya hinggil sa war on drugs controversy. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa si dating Philippine National Police Chief Senador Ronald Bato dela Rosa na walang hawak na matibay na ebidensya ang Kamara laban sa kanya hinggil sa isyu ng war on drugs. Kasunod nito, wala umano siyang nararamdamang pangamba dahil malinis ang kanyang konsensya. Samantala, hinimok niya ang mababang kapulungan na ilabas ang mga sinasabing solid evidence laban sa kanya upang kanya umano itong makounter. Maaalala, ayon sa ilang resource speaker sa Quadcom hearing, sinasabing nagkaroon ng reward system sa naging pagpapatupad ng war on drugs kung saan dating hepe ang senador. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.